Man ko ani, na may malay ni.
Ano na una, sir? Ayaw lagi.
Wala. Ako to, sir. Ito, ito. Asa to si Manuel? Ayaw, ito. Psst, uy, ini lang, ini lang.
Asawa ko ba? Ano na una, sir? Ayaw lagi. Wala ito sa asawa ko ba? Ayaw lagi. Sa asawa. Asawa.
Oh.
Ayaw lagi.
Ayaw lagi ba?
Yun lang ako ni sir. Ayaw ba? Ayaw.
Huy! Putik til. Unsa na to pagkakitaan sa imong asawa nagimuha ng patyon? Man ko ani, na may malay ni.
Ayaw gidala akong asawa ba?
Yo, what's up guys? Sa magandang araw po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik. So ngayong araw na to guys, panibagong exploration na naman po ang gaganapin natin, no? At ngayong araw na to guys is ayun, kababalik lang natin sa pag-explore gawa nung ayun, may trangkaso kasi tayo. Pero ito, medyo ayos na naman, kaya na naman natin. So ayun, tuloy na natin yung pag-explore natin guys. So ngayong araw na to, hindi tayo nag-iisa guys. Ayan, gaya nga ng sabi ko sa inyo na pag okay na si Manuel, isasama natin siya. So ayan, sinama natin siya ngayon guys. Ayan si Manuel guys. Ayan, so isasama natin siya sa eksplorasyon na gagawin natin ngayong araw na to kasi nakiusap din siya sa atin na gusto niya talagang sumama para makatulong siya sa paghahanap sa kanyang asawa. So ayan guys, kung papansin nyo na may naririnig tayong mga kahol ng mga may naririnig tayong kahol ng mga aso guys, no? So siguro baka isa na yan sa mga hinahanap natin guys, no? So sana lang walang mapahamak sa aming dalawa ni Manuel ngayon. Ayan si Idol Manuel guys. So sana lang walang mapahamak sa aming dalawa ngayon. Si Idol 18 hindi natin kasama ngayon gawa nung umuwi din siya sa bahay nila. Ayan, may trangkaso din siya guys. So ayun. So wag na natin patatagalin to guys. Explore na natin tong lugar na to at sana walang mapahamak sa aming dalawa ni Idol Manuel ngayong araw na to guys. Tara.
So yun guys, no, sisimulan na natin yung pag-explore natin. Kasama natin si Manuel guys. Ayan, Manuel.
Sir, Kuya una, sir.
Ha?
Kuya una.
Oh, sige, sige. Ikaw na.
Cerita lagi, sir.
So yun guys, pagpasensyahan nyo na muna yung suot ni Manuel guys. Ha? Wala pa kasi tayong ano guys. So yan lang muna yung mga lumang damit ko. No? So yun guys, napakasukal ng lugar.
Cerita, sir.
Eh, hala! Sino yun? Bantay! Tago ba? Tago!
Oh, sir.
Sigma! Bantayan tana. Tara, tara, tara! Sundan natin! Sundan na to!
Sila, sir.
Ha?
Una sila.
Ay, saba! Asa man to? Bro. Naku, ang tawa na eh.
Mauna na sila, sir.
Ha?
Mauna na sila.
Kaya? Ano to padulong? Sundan to to. Ha?
Lagi, sir. Hindi na to.
Hinay lang. Sigma, kabantay na. So guys, may nakita na kami no, ni Manuel. So yun yung susundan natin ngayon.
Wala, sir.
Ha?
Wala.
Wala. May tao na to.
Ano ka to, sir?
Ano to dapat?
Wala man.
Wala. Kabantay ha, kay pasig. Yung tago rito.
Wala, sir.
Ha? Asa man?
Bro.
Asa? Ha? Asa man?
Parang nga na dito, sir.
Tara, tara. Ah, tagi.
Rita, sir. Rita.
Tiya, tagi. Tara. Hinay ha. Bisig dagang kinagkauban.
Wala, sir. No.
Sige, nagpatik-atik ka na.
Tigna di ako masawa, sir.
Sige, sige lang.
Ano to?
Ang pagkata, makuha lagi na to to. Kung buhi pa to.
Tagwa to nila yun sa unta, sir.
Wala lagi. Ampo lang.
Wala, sir.
Ha?
Wala.
Wala. Pangita na to. Asa man ito padulong?
Dito tayo, sir.
Ha?
Pero lagi rin ito sa mga anak.
So guys, nawala. Hanapin natin.
Sunod lang sa sir.
Sige.
Wala gitu, sir.
Wala. Nini lang. Nini lang.
Tangan ta sir.
Nini lang. Bantay siya ah. Ang galing ni Manuel magmanman guys. No. Galing niya maghanap. Makikita mo talaga, mapapansin mo talaga ang trabaho nila yan dati. Pero, siyempre, mas magaling tayo dyan. Ha? Tara.
Di ar nawala sir ay.
Gani na. Ini lang ha, bantay lang ha, kay basig na ito diha. Asa man to? Wa man. Unsa man to, kauban to niyo sa una? Dili.
Hindi ko kapamilyar sir, basig. Kauban siguro na mo to. Kuan to. Daghan man kayo sa una sir.
Daghan day kay mo.
Oh. Dito sir.
Tsinelas ng kapatid ko. Binigay ko sa kanya. Bantay diha ha, Manuel.
Sir, wala man sir.
Ha?
Wala.
May tao to ta.
Tutong taon sir, basig mo to nagkuha sa mga asawa sir, wa sila.
Tara, tara, tara.
Una sir.
Ha?
Una.
Oh, sige, sige, ikaw na. Hinay lang ha.
Bantay lang sir ha.
Oh. Nagabalakas ko.
Hanap ato sir. Pag makita na to sir. Ito nagkuhan sa mga asawa ba?
Mo to.
Kauban to.
Kauban to.
Basig kauban to ba? Mo to sila.
Dali ra pud nga ato eh.
Oo. Eh, bro tayo sir.
Diya tagi.
Oh.
Sure ka?
Oh.
Sige mo ra kung bisa aga.
Sila sir ay.
Tara, muna.
Umaw na sir.
Muna. Ako na ako lang.
Ito sir.
Tara, tara.
Ito sir.
Asam na siya padulong. Tara, tara, sundan na to.
Wa sir.
Wala na pod. Tigti ka ba na? Si matay maglain man akong paminaw ani bisig na ni mga kauban ni.
Daghan pa na sila, sir.
Asa to si Manuel? Asa? Ay, nakita si Manuel. Asa man? Ha? Si Manuel guys. Ay, napansin. Guys, ay, napansin si Manuel. Asa man? Hindi ka nito.
Ang kami na, sir.
Tara, tara, tara.
Dito, sir.
Tara.
Wala na, sir.
Ayan, may napansin na naman si Manuel guys.
Sir, ang una, sir.
Ha?
Una.
Asa man? Asa? Ayaw, tora. Psst, huy, hini lang, hini lang. Di na to dapat yun. Di na to dapat yun.
Ano na, sir?
Dakpon ka na to na. Ha?
Patyon ako na, sir.
Ayaw. Kung saan na ito pagkuha si mo sa wag mo ng patyon.
Ikot ko na, sir. Oh.
Ha?
Abot lagi ko, sir.
Ayaw, padala siya gibati lagi. Para makuha na ito yung mga asawa. No. Okay na ko na ha. Ha? Diya lang ka ha. Diya lang ka. Okay na ko na.
Grupo sa asawa ba? Asa kong asawa? Sabi niyo ang asawa ba? Una ni ko, sir.
Ha?
Una ni ko sa asawa. Una ni sir.
Ha?
Una to ni.
Ayaw!
Sir.
Pugni dia, pugni dia.
Asa ang asawa?
Pugni lang, pugni lang. Pugni lang. Pugni!
Sir.
Ayaw! Para makita natin yung asawa.
Paper nga, sir.
Kaya pala na.
Yes. Napunit uban, sir.
Ha?
Ito ano?
Ayaw na!
Una, sir.
Ayaw lagi!
Mo na ko sa asawa, sir ba?
Ayaw lagi! Saan pagkuhan sa mga asawa? Saan ka pagkakita sa mga asawa? Ayaw na, ayaw na.
Pugni, sir.
Ayaw lagi. Ayaw. Saan ako pagkakita sa mga asawa? Gimuha ng dalihon.
Sabot na kayo, sir.
Ayaw, ayaw padala sa mga gibati lagi.
Asa ka itong dalawang asawa, sir ba?
Ato na yung pangutanan kung asa yung mga asawa. Ayaw padala sa mga gibati. Si!
Guys. Grabe ang laki. Eh, sa kaniyang gikaon.
Iya, gid ka sir eh.
Oh. Grabe dugo.
Patyon na ako ni sir.
Oh. Ayaw lagi. Ayaw lagi ba?
Patyon na ako ni sir.
Ayaw ba? Ayaw. Huy! Putik til. Kung saan na ito pagkakitaan sa mga asawa, nagimuha ng patyon.
Tujo ko malos na sir ba.
Di na nato makita ni mga asawa. Ato aning pangutan og asa yung mga asawa. Relax ba? Relax. Relax lang.
Di na ako mapugnan akong gibati sir.
Ayaw lagi. Para sa imong asawa. Tumana ko.
Sige patay na to na sir ba.
Para makuha na to yung asawa, tumana ko. Ayaw pag tuman kay wala. Useless atong hago kung imo ng patyon. May taon sa na to imong asawa.
Sorry sir.
Atuan ng kunon. Sige ra kasab.
Sorry sir, dala ra ko sa kalagot sir.
Sige ra kasabot ra ko. Atuan ang pug-on ron. Ug asa gyud imong asawa.
Ang tagmutugan na siya sir. Balaka na yun kay ko sa akong asawa. Balaka na yun sir ba.
So yun guys. No. Naintindihan ko naman yung ano, yung
Ito nang tagay may magbag-o sir.
ayaw lagi.
Ya. Kung kami gusto magbag-o sir, ilang yung samok-samok.
Ayaw sa ayaw lagi pagkuan, ayaw pagtuman kay unsa na to pagkuan na unsa na to pagkita si mga asawa imuha ng patyon. Ayaw pagtuman. So yun guys. No?
May tagbuhi pa to akong asawa sir.
Ay kawalag paglaom, buhi pala ito.
Ginoo sir.
Ay lagkawalag paglaom. So yun guys, itong huli namin, nahimatay lang to. Hindi namin to tinuluyan. Ayun, naintindihan ko naman si Manuel kung bakit niya gustong patayin talaga to gawa nung sobrang galit niya, nadala lang siya ng galit pero hindi kasi pwedeng tuluyan niya to eh. Wala tayong matatanong, wala tayong mapipiga kung nasan yung asawa niya, no?
Mao gid siguro yung bana sir oh.
O lagi na, sige lang. Ay, lag ko na kay atuan ang pangutanon ron. So guys, ito yung pipigain namin guys ah.
Ang patyon na sir ay.
Para matunto namin kung asa nila dinala yung ano, yung asawa ni Manuel guys.
Balaka rin ko sa akong asawa sir.
Ah.
Balaka juga ko sir, basig na unsa na to.
Ilang, ay lag kawalag paglaom ma kuha na lagi nato ni ron.
Tunog yun na ako siya makita sir. Gimingaw na kayo ko sa akong asawa sir.
Lumingaw na kasi masawa.
Gimingaw na kayo sir. Halos ko wala tarong tulog sir, basig ko gunaw na. Kung asa nila gidala.
Sir. Eh.
Wala gid ko sa Ginoo sir nga matagbuhi pa to.
Buhi pala ito. Sige lang, ilag kawalag paglaom.
Kita lang na ako sir.
Dili ta mo nagpangita og di nato ni makita ni mo asawa.
Kuha lang ato, sir, basta gipatay natin nila.
So yun guys, no? Update ko kayo mamaya guys ha. Papahinga lang muna kami guys, no? So yun, hanggang dito na lang muna guys. Update ko kayo mamaya guys ha. So yun guys, yan, tuloy na natin guys. Paaminin na natin tong nahuli namin para malaman na natin kung nasaan yung asawa ni Manuel guys, no? Na si Isabel. Ayan, kasi gustong gusto na talaga ni Manuel na mahanap yung asawa niya guys. Namimiss na daw niya yung asawa niya. So sana lang guys na mahanap pa natin si Isabel na buhay. So ito yung pipigain natin ngayon guys. Uy, Manuel.
Sir.
So ano kira?
Kara, sir. Pasensya na kayo, sir. Lara yung akong kalagot niya, sir.
Sige, sige. May problema to. Kasabot mo ko sa mga bate.
Tagmutugan na ron siya, sir.
Ato ni pugso ni. Pugao na to ni. Ah, lihok naman oh. Na naman ni kuha ni. Na may malay ni. Lihok naman. No. Eh. Kaya ilag padala sa mga bate para makitaan pa nato yung mga asawa.
Mingaw na kayo ko sa akong asawa, sir.
Uy, uy. Uy. Tigtil. Uy, asang asawa ni Manuel? Ha? Tumabay, asa man? Asa niyo gidala? Ha? Putik til katawan ba ko nimo ha? Uy. Asas Manuel? Ah, si Isabel? Ha? Tigtil. Tinawanan lang tayo guys. Gusto. Putik til. Uy, asa si Isabel, ha? Asa si Isabel? Uy! Nagtatawanan lang tayo. Asan si Isabel? Asan nyo dinala yung asawa niya? Ni Manuel? Tik. Nagtatawanan lang tayo nito.
Ay, nagdala akong asawa.
Ayan, sige.
Asa akong asawa niyo gidala ba? Tukan ba? Ano gidala? Ano gidala akong asawa ba? Tukan ba? Tarong ba? Ano gidala ba? Yeah. Tukan niyo ba? Asa niyo gidala akong asawa?
Putik. Katawa-katawa rin gihat tayo.
Ish. Manuel, lukir ka.
Sir, sir.
Asa man yun? Suman. Ah. Tiwasan lang nato na eh. Uy. Putik tiil. Suga gyud ni.
Patyon na guro nato na, sir.
Ha?
Di magyapon na siya mutugan, sir. Kinaagi na sa mong patakaran, sir. Sa pagsugal kinabuhi, sir. Di gina mo itugan.
Yan sa may plano nimo na eh. Mo na ni patyon para makabalos ka.
Patyon na guro na, sir.
Sige sige. Tiwas eh. Sa na. Tayo na.
Guro, sir.
Ba gyud nimo ba no?
Tayo na guro na, sir.
Ish. Nga, kabalos ka unsay paminaw nimo?
Kuha ng kamay akong kuhan, sir. Pati na ko, sir. Kabalos ko. Pero kailangan dyan dapat kita to akong sawa, sir.
Ilang pangitaon na to to. Sige ra, sige ra. Nya. Saan padayon na tagpangita? Di ta manguli ron ha.
O, sir. Taon dyan na to, sir.
Pangitaon na to yung, oh, pangitaon na to yung asawa.
Gusto na gyud ako siya makita, sir, wa. Kung saan na kay sitwasyon na to ron niya.
Sige, sige. Ano guys. Talagang bibig yung tinusok ni ano, ni Manuel. Eh, so ayun guys ha. Ayun, pasensya na kung talagang tinuluyan na namin to. Pinagtatawanan lang kami. At saka isa pa, nasa patakaran pala nila guys, nila Manuel, no? Kasi alam naman natin na dati isa din siya sa mga itong nahuli natin ngayon. Kasamahan niya daw to dati. So alam niya na dati daw pala sa, meron pala silang patakaran guys eh, na kahit anong gawin mo daw dito sa kanila, kung ano yung pinapaamin mo sa kanila, talagang hindi sila aamin kahit napatayin, kahit na ano, buhay nila yung kapalit, talagang hindi sila aamin guys. Kaya pinahinayaan ko na lang si Manuel para man lang makaluwag-luwag sa para naman mabawasa, makaluwag-luwag sa kalooban niya guys, no? So ayun ha. Siguro pagpatuloy na natin yung paghahanap natin guys, no? So itong video na to hanggang dito na lang muna guys ha. At malayo pa yung pupuntahan natin guys sa paghahanap sa asawa ni Manuel guys. So yun lang, hanggang dito lang muna guys.